Tingnan mo, napaka-baboy nitong taong ito.
Yan. Oh. <laughs> <laughs> Kasi wala nang mapakita na dokumento, eh, tinawag na ano, na parang, ah, gumawa ka ng paraan. Gumawa ka ng paraan, hanapan mo ng ano, ng dokumento. 'Di sabi ni Sec Paras, ki kita mo 'to, pakababoy. <laughs>
Right now, I'll give you fifteen minutes.
I, I'll check, Your Honor.
Make a phone call.
Thank you.
Call.
Ang pagkakaalam ko sa PAGCOR 'to, eh, yung pinatawag niya yung ano, yung parang resource person dun sa PAGCOR with with the data.
Tingnan mo, napaka-baboy nitong taong ito.
Yan.
Bastos. Oh.
Oh, yan oh. Kay Sec si Sec Paras nagsabi niyan baboy daw si ano. Di, ah, di sa'kin galing yun, ah, baka may mag-screenshot. <laughs> Ang nagsabi niyan si Sec Paras. Kasi nga 'di ba, pwede mo naman sabihin na ng mat man mahinahon, matiwasay, 'di ba? Pwede mo na sabihin na, "Uy, pumunta ka dito dapat kailangan mo ng data o sa sunod na hearing dalhin mo." 'Di ba pwede naman mada madaan sa ano 'yan, sa, ah, mabuting usapan, 'di ba? Pero 'yan, tawag ka, I give you fifteen minutes, tawag ka, oh. Sabi ni Sec Paras, oh, napakababoy daw.
Siya napaka-baboy nitong taong ito.
<laughs> Walang di umano Bro Archie, napakababoy diretso.